Sa showbiz, medyo lumalamlam daw ang karir ng isang artista sa oras na ito ay magkaanak at magdesisyong magpamilya. Pero mas matindi raw ang pressure kung ang babae ay nasa music scene. Pero ang bisita natin ngayong gabi, mga bayaw, aba, parang serbesa na mas pinino na ng panahon ang karanasan. Kitang-kita yan sa kanyang mga huling obra. Matindi ito, mga bayaw. I-welcome natin ng sabay-sabay si Miss Barbie Almalbis. Mga kapatid, ang panauhin natin ngayong gabi ay isang singer-songwriter na mula noon pa lang, eh ang dami ng pinaluha. Isa rin po dyan, mga kapatid, dahil sa ganda ng kanyang mga awitin. Ano? Palakpak po natin si Barbie Almalbis. Magandang gabi sa'yo, Barbie.
Magandang gabi.
Thank you, ah.
Magandang gabi sa'yo.
Thank you, ah.
It's my pleasure.
Ay, nako. Eh, si Barbie, no? Parang hindi siya tumatanda, ano?
Ikaw rin.
Oo nga, eh.
Kayo rin.
Siya ko napapanood ko pa dati nung sa ano, eh, sa Dread sa ano,
Hindi. Makeup lang.
<laughs> Wow, Club Dredd.
sa EDSA, di ba? Oo. Oo.
Mm.
Grabe, yun yung mga pay-to-play.
Oo, yeah, pay to play, oo.
Ang sakit nun. Oo.
<laughs> Nagpa-pay to play kami dun.
Na ganun ka rin ba?
Oo, magbebenta ka ng tickets mo.
Oo.
Ticket, oo.
Tapos syempre, di mo mabenta yun. So, babayaran mo na lang <laughs> para makatugtog ka.
Oo. Abonado ka pa, in short.
<laughs> Abonado ka.
Abonado, oo.
Grabe ka.
Para masaya.
Kaya
Sa una, pero pag mga after 2 weeks, gano'n.
Sa una, eh syempre, hindi, mga twice lang namin ginawa yun. Kaya hindi pa namin naramdaman yung ano.
Mm.
kaya gano'n ano.
Uy, congrats ah. Kasi isipin mo, yung status ng career mo ngayon. Dati, ang nagko-cover sa'yo, mga pulp magazine, di ba? Mga rock-rock publications.
<laughs>
Ngayon, nasa ano ka na, Good Housekeeping. Noon pa lang ba na-foresee mo na pupunta sa ganun yung image mo?
Hindi. Hindi. Actually, yun nga, the funny thing is, I feel blessed lang na may mga tao, na I get to work with people who have like vision and plans.
Mm-hmm.
Kasi ako talaga, hindi ako talaga planner eh. Parang musician ako, parang I just really enjoy making music.
Aha.
Hindi ko
Correct.
Mm.
iniisip na itong gusto ko maging. So, hindi ako, never akong ganon.
Mm-hmm.
So, happy lang ako na, yun nga, may manager ako na nagagawa yun, <laughs> mga ganon.
Mm-hmm.
Mm.
Siyempre, unang lumabas, parang ang bata mo pa. Pero ngayon, considering parang ang tingin sa'yo ng mga bata ay parang vet, quote-unquote, parang veteran na, di ba?
Ate. <laughs>
Oo.
Na medyo matagal ka na sa industriya. Ano yung pakiramdam na gano'n?
Oo, pero parang bata pa rin yung ano niya, eh, 'no?
May tumatawag ba sa'yo ate na batang musician?
Oo, marami na tumatawag sa akin, ate.
Or tita, gano'n.
Humahanga rin kasi ako sa mga bago. Parang, so hindi ko nakikita na ito matagal na, so ito na
Mm-hmm.
Mm.
yung na-accomplish niya. Sa akin, ganun yung tingin ko sa musicians, eh, kahit bago, kahit matagal na ginagawa,
Oo.
Oo.
ano pa rin, humahanga ako sa kahit ano. So, yun.
And it was never about the image, no?
Yeah.
Mm.
Kasi parang yung problema ng iba yung image marketing, parang external na factor yan eh.
Mm.
Kung ikaw musician mismo, ang trabaho mo lang talaga ay lumikha.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Actually, I had...
Tsaka yung music niya Lord, nagkaroon ng parang sariling ano, eh, genre, eh, parang siya lang yung dun sa ano na yun, eh, yung
<laughs>
Death metal, gano'n.
oo, parang gano'n, oo, oo.
Death metal country.
Oo.
<laughs> Then,
Parang dun lang, eh, 'no, parang wala nang ibang ano dun, eh.
naging ano, naalala ko nung one of my first meetings with record, yung unang record label namin dati, so Sony Music pa, Hungry Young Poets pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung ano nila, unang tanong sa amin, so anong image mo?
Mm-hmm.
Anong magiging, parang hindi nila alam kung ano.
Mm-hmm.
Ako naman parang, never ko siya naisip na problema ba yun. Sabi ko parang, bakit kailangan ba siya? Tapos yung, kasi at the time, like, yung mga artist din kasama namin, like Wolfgang, Razorback, gano'n.
Mm-hmm.
Yung tinan mo yung Wolfgang, ito image nila, Razorback, ito image nila.
Mm.
Parang kayo, hindi pa namin alam kung ano bang magiging image nyo.
Mm-hmm.
Pero sa akin, yun nga, hindi ko sila masagot kasi hindi ko alam na kailangan mong i-ano yun,
Mm.
Oo.
I-force na maging ganun. So,
Hanggang ngayon ba, wala ka pa rin ganong notion?
<laughs> wala kung ano yung gusto mong i...
Oo.
Paano napunta sa gano'n yung tugtugan mo?
O, tingnan mo na.
Eh, sa probinsya yun, eh, mga maririnig mo dun mga Air Supply, mga Air Supply, mga
Puro lang Ocean Deep lang naririnig ko. <laughs>
Oo, mga kapatid, si Barbie ay laki sa
Soldiers of Fortune. Oo,
Roxas
Capiz, sa
Capiz, eh, oo.
City.
Roxas City. Yan.
Paano nangyari ta's sa jeep, Guns N' Roses, paano nangyari yung
Hindi, Guns N' Roses sobrang love ko. High school na ako nun eh. Yun na yung isa sa mga, growing up kasi, yun nga, wala akong masyadong love for music pa.
Ah, okey, oo. Mm.
Kasi wala rin ako naririnig siguro na nagustuhan ko.
Mm.
Except for, ano, yung pagigitara, natutunan ko sa mom ko, sa lola ko, ganyan.
Mm.
Pero high school na ako nung, yun nga, na-discover ko yung mga, ganyan, mga Guns N' Roses, mga Depeche Mode, yun.
Mga rock, mga gano'n, oo.
Yun na, doon na ako talagang nagkaroon ng love for a certain type of music.
Mm.
Pag-usapan natin ang record industry, ano?
Okay.
Ikaw yung isang example ng isang artist na parang inabot mo yung prime, tapos inabot natin yung cut-off, inabot mo yung the death of the so-called record industry.
Tape. <laughs>
Kamusta yung pag-operate sa isang ganon na pag, alam mo dati, di ba, wala na yung Sony, wala na yung mga BMG, mga ganyan-ganyan. Paano yung nag-work ngayon?
Well, actually, from the point of view of the artist, in terms of kung ano pag-usapan natin yung kinikita mo from the album, from the label, parang minsan nga mas malaki pa nga ngayon kasi naging indie ka.
Mm.
Kasi dati
Oo.
Mm.
kunwari, like from an album you sell one CD.
Mm.
Magkano ba dati CD? Kunwari, 300, magkagano'n, gano'n.
Mga ganon, 400, oo.
Yung buong banda, kasi banda kami, di ba? Buong banda, makukuha mo from one CD is 5%. Magkano yun?
Gano'n lang yun, di ba?
300 times 5%. It's really small. So laging sinasabi natin, laging mga artists ay parang, yung album, ano lang yan? Parang, it's just a way to, it's like your calling card.
Mm.
It's a way to get you gigs. Sa gigs ka talaga. That's where you earn.
Kick, oo.
So, ngayon, parang ganun pa rin yung nangyayari.
Ang galing, oo.
Pero syempre, iba rin yung support na nabibigay ng record label kasi nagkakaroon ng music videos, which before, sobrang mahal.
Mm.
Like, to make one music video was like, basta mahal.
Mm.
Ngayon, kaya mo na rin gumawa.
Correct.
<laughs>
Hindi ka ba nailang na nagbago na rin demographics ng audiences? Kung dati, nakikinig yung tao ngayon, mga cellphones, nakikita mo gumaganyan.
Mm. Oo, oo.
Okay, nire-record ka. How do you find that?
It's fine. It's fine.
Ganun talaga yun.
Yeah.
Oo, oo.
<laughs>
Kaya nag-e-enjoy kaya sila nun? Parang dapat nandun ka para manood at makinig, 'di ba?
Para sa kanila, it does not exist unless it's on tape
Oo.
<laughs>
or YouTube or
Gano'n 'no?
Yeah.
naka-record or naka-Instagram.
Grabe 'no?
Parang clips or it didn't happen. <laughs>
Mm.
Masipag ka ba sa social media? Ang huli mong tweet 2 days ago pa eh.
I try to be, <laughs> Kung rin po makikita mo kung nagtitweet ako ng kung anong kinakain ko ngayon o kung saan ako pupunta, Hindi ako yun eh.
Oo.
Mhm.
Kumbaga talagang, I know for some people they love doing that. It's natural to them.
Mhm.
But I feel like mababurnout ako pag ginawa ko yun.
Pero hindi ikaw yun, oo.
At hindi siya totoo. Parang pag ginagawa ko yun, ng marketing na yung ginagawa ko.
Mhm.
I am active on social media, but usually on Facebook when I put like new songs out, basta
Mhm.
Mm.
something talaga na gusto kong nang i-share.
Mhm.
Mm.
Yun lang. Pero hindi ko, nahirapan akong gawin yung, kasi hindi naman ako ganun.
Mm.
Oo. Speaking of the record industry, ano yung pinakahuling CD na binili mo?
Wow, wait, do I even remember? Kasi ngayon, sa iTunes ako bumibili.
Ayun, oo.
Ah, sige, ano yung huling binili mo sa iTunes?
What was my last, I'm not sure.
Pusong Bato.
<laughs> I think yung album ni Joe Robinson. He's a guitar player, he's a young guitar player.
Mhm. Mhm.
Hmm.
And Joe Bonamassa. Actually, mostly guitar players, yung si Joe Bonamassa rin, yung bagong album niya.
Mhm. Noon pa lang, ang dami na nabibilib. Hindi ba nakakainis from a female point of view?
<laughs>
Marami nagsasabi na, galing na maggitara para sa isang babae. Hindi ba napaka-sexist ng comment na yun?
I don't know, for some reason, it doesn't really offend me.
Mhm.
I mean, being a girl and being a guy, syempre alam natin we have equal rights, we have equal value, ganyan, ganyan.
Mhm.
Pero alam ko na magkaiba rin yung strengths ng girls tsaka boys.
Oo.
So kaya sa akin, okay lang.
Parang wow, nagsusolo siya. Parang gano'n, di ba? Parang iniisip lang, magsastrum-strum ka lang at sasayaw-sayaw. Tingin mo nagbago yung demographic ng listener base mo?
Baka. I mean, pwede siguro like, there are younger people who listen to our music now, but I wouldn't say it's because I changed the styles or whatever.
Mhm. Tuwing nakakarinig ka ng mga luma mong compositions, ano yung pumapasok sa isip mo? Ano yung realizations mo?
Oh, sige.
Galing ko talaga dati. Ganun.
<laughs>
May ganun.
Gano'n ka ba sa mga luma mong komposisyon?
Hindi, nandidiri ako, tol.
<laughs> Ba't mo naisip?
Siyempre may mga ganun akong feeling na parang, na minsan nagka-cringe ka sometimes, like parang sinulat ko yun, parang ah, ganun.
Mm.
Or yung mga mali, minsan may mga wrong grammar ka parang nasabi <laughs> dati, parang, oh, ganun.
Hindi mo na pwede baguhin yun.
Wala na, nandun na yun eh.
<laughs> Mm.
Bawat album yata merong isang mali. Doon nakikita ko, ay, doon nakalusot, hindi ko pa alam nung time na yun.
Mm.
Ngayon, <laughs> yung pagiging songwriter, pagiging musician, hindi rin siya parang, syempre kung pagiging guitar player, pwede siyang skill na you can build on it.
Oo.
Kumbaga you can get better and better as you practice.
Mm. Mm.
Pagiging songwriter, parang hindi siya ganun eh.
Mm.
Hindi na parang the more you do it, mas gumagaling ka. Para sa akin kasi parang may nagawa kang dati na hindi mo na mauulit,
Mm.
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 tapos ganun siya. So na-appreciate ko, ay, oo, ganun siya talaga eh.
Ibang pagsusulat 'no? Hmm, ibang ano naman 'no, oo.
Parang may magawa ka dati, hindi mo na maulit ngayon. Pero you just have to keep on going.
Mm.
So, yun lang. So that's the way I see myself as a songwriter from all these years.
Ikaw ay laking Capiz, no? Roxas.
Mm.
Pag may mga nakakarinig man na doon ka galing, parang lamig, no?
<laughs> I love dito.
Mm.
Wala bang humihirit sa'yo na, di ba maraming aswang doon?
Dati yata, mga 15 years ago, <laughs> ganun.
Wala ka bang
Mhm.
Parang ngayon wala na.
wala ka bang langis diyan, gano'n? Wala kang dalang langis, gano'n?
Langis!
Oo, yung mga pangkulam-kulam, gano'n.
Pang oo, gano'n mga <laughs>
<laughs> Wala, wala. Yan, bago yan. Never pa nagano sa
Panggayuma, mga gano'n.
No naman. Kasi kahit doon din kasi parang, di ba, growing up there, wala naman kaming, ano, parang it wasn't part of our life.
Mhm.
Parang ano lang siya eh, mga kwento-kwento minsan sa mga, dun sa bukid, ganyan.
Mm.
Parang ginagamit yung pantakot sa bata.
Mm. How was it like growing up in a place like Capiz?
Yun nga, parang I really had, oh yeah.
Sarap na seafood ron.
Yeah.
Alimango, mga ganun.
And I lived by the beach talaga, parang
Oo.
Mm.
doon ako sa port nakatira.
Mm.
Yeah, it's really quite a childhood. I mean, may beach doon sa may like 1 minute
Mhm.
Mm.
away from the house.
Mhm.
Tapos bukid naman sa likod.
Mhm.
Mm.
So, ganun. Talagang, oh, malinis naman.
So hanggang ngayon malinis pa siya hanggang ngayon? Malinis pa, oo. Pwede pang maliguan.
At ang Capiz ay isang lugar na parang may isang area, lahat sila parang puro letter A, di ba?
Yeah.
Mm.
Yung sunod puro letter B naman.
Kami lahat.
Mm.
Kami doon sa ano namin, kaya Almalbis yung ano ko, maiden name, yung ano ko, last name ko.
Mhm. Ah.
Yung ano, lahat kami doon.
Puro A kayo?
Kasi ang dami, dami, puro A talaga doon sa ano namin, sa
Ibang klase, no?
Oo.
barangay namin.
Binanggit mo na hindi ka talaga nagpaplano, no?
Mm. Wala ba tayong pwedeng jacket diyan o ano?
Hindi, okay lang, okay lang. Ay.
Yung jacket ni Martin.
Ay, si Martin, oh, ayan, oh.
Okay ba? <laughs>
Dito ka dumaan, pare.
Dito, dito sa likod, so para ano, ayan, ano.
Lagi ako pinapagalitan dito kasi hindi ako
<laughs>
Ayan, yan.
nagdadala ng, hindi ako palagi nagdadala ng jacket, lagi di ako.
Oo.
O, magsisisi ka rin sa huli, di ba?
<laughs>
O. In-expect mo ba na magtatagal ka ng ganito?
I guess I hope na, I'm still hoping for like, yun nga, na
Mhm. Nagkaroon ka ba ng day job ever? From school, dumiretso to...
after school, no, no.
Oo.
Eto na yun. Ito na yung ano.
Yeah. At one point nga, I quit school pa because hindi ko ma-handle pareho.
Mhm.
Mm.
Tapos, puro binalikan ko. Tinapos ko pa rin.
Tinapos mo? Aha.
Tinapos ko. Tapos, puro hirap ah. Kaya doon ako natutong mag-calendar.
Mm. Anong course mo?
Talagang business management.
Mm.
<laughs> Tapos, parang mas masaya nung bumalik ako.
Yan. Mm.
Kasi siguro I was older na.
Mhm.
Mm.
Kasi before talaga, puro music. Alam mo yun, yung parang
Oo.
Mm.
andun lang ako, tapos nagsulat ako ng kanta, di ako nakikinig.
Oo.
Talagang wala talaga.
Mm.
Basta 10 years total yun eh.
Mm.
ID 95 ako originally.
Mhm.
Mm.
Tapos pagbalik ko, ID 103 na ako.
Mhm.
Mm.
Ayun, di ba? Tapos natapos ako ng 2005. So imagine mo, I was a lot older na. I was,
Mm.
Mhm.
I guess, 26, 27.
Na-starstruck sa'yo yung mga classmate mo, no?
Oo nga eh.
Di ba? Ay, ito.
<laughs> 27.
Maganda
Hindi, napagkamalan akong, ano, <laughs> hindi, hindi, hindi.
Teacher.
Yung ibang classmate ko, hindi sila naisipin na ba't nandun pa ako. So, akala nila kamukha ko ako.
Mm. Ah.
Ah, kamukha mo si Barbie, tas Yvette
<laughs> Saklap na.
<laughs>
tawag sa'yo, no?
Hindi ba nagkakaroon ng mga moments that playing music can feel like a day job or work?
I guess it depends on the gig. May mga certain gigs na magre-request ng certain songs na <laughs>
Torpe, mga gano'n na
Oo.
hindi, parang actually, the thing is, I still enjoy playing Torpe, even if we, I don't know, I just enjoy it.
magaganon, Mhm.
And as a band, we try to change it up a bit.
Mhm.
Parang we have a sort of a loose arrangement.
Oo, may mga variations na ano.
So, yeah.
Sinubukan mo bang kantahin sarili mong kanta sa videoke?
I think nagawa ko na yata.
Ang score mo, kamusta?
Oo. Mababa.
Baba, di ba? Ganon din eh.
<laughs> Ba't kaya ganun?
Sila Cookie nun, may ano raw sa probinsya.
Oo. Mas may kanta, oo.
Nagbe-videoke sila. Ang baba raw ng score niya sa paglisan.
Siya pa yung mababa 'no?
<laughs>
Kasi
Mukhang,
Bakit kaya, no?
matataas kasi yung ano, eh, mabibilis, eh.
Ano kayong ano nun? Paano ka na sinascore yun? Baka yung timing yata?
kailangan yata sumigaw ka eh. Kailangan sigawan mo talaga.
Aha, volume, tsaka ano, timing.
Oo. Kung i-compare mo yung mga gigs ngayon sa gigs dati, ano yung mga basic differences nila?
Well, ngayon marami ng prod where pwede ka manood ng 20 bands in one night.
Oo, oo. No? Yung audience reaction, kamusta?
Mm.
Well, actually, natutuwa ako ngayon sa scene talaga kasi, ayun nga, siguro dahil sa mga prods, ang dami ng variety ng music.
Mm.
Mhm.
Dati kasi parang, I guess it was harder before. May mga konting establishments lang that you can really experiment and play.
Mhm.
Parang, before we'd have gigs, 3 sets kami, so kailangan namin mag-cover.
Oo, oo.
Siyempre, na-enjoy namin yung iba. Pero siyempre, the other, parang, mas type ko lang yung when I get to play like original songs and new songs, gano'n.
Oo,
So ngayon, mas pwede yun ngayon sa scene. Parang,
Dati Gotham Bar lang ano, mga
<laughs> pero masaya yung Gotham.
Irons.
That was one of the places where we
Oo.
Oo.
could play original stuff and,
Correct. Tsaka sa Malate yun eh.
Namatay na yata si Berto.
oo.
Oo, yung langaw, namatay na rin.
Wow, he just died. Ay, napatungan mo. <laughs>
Napatungan ko siya. Sige, suffer. Okay. Sa tingin mo kung hindi ka ngayon musician, composer, anong ginagawa mo?
Growing up, I was in Iloilo for high school.
Mm.
Wala sa family ko, sa mga people around me, wala namang music. Hindi career yung music dun
Mhm.
Mm.
sa, when I was growing up. So, in my mind talaga, lahat ng tao na nag-grow up ay mag-work sa office.
Mhm.
Tapos natatakot ako.
Mm.
I was like, I don't know what I'm gonna do, but I can't imagine myself working
Mm.
Mhm.
sa office.
Sa office.
Parang, sabi, isip ko lang, ewan ko, siguro pag lumaki na ako, baka magbabago rin yung isip ko. Pero sa ngayon, sabi ko, hindi ko talaga ma-imagine.
Oo.
Yung pagiging mommy mo, was it right on schedule?
Yeah, yan nga. We got married, I was 28, 20, 20, 29, basta ganun. And then,
Mhm.
Mm.
yeah, and then we had a baby a year after.
Alam ng buong mundo ang status mo naman ngayon, no? Pero I'm sure meron ka pa rin nakukuha ng mga creep na tipong ganyan ang dating na parang, "Hi Barbie, pwede ba akong makuha cellphone number mo?"
Mm. Mm. Kaya mga ganitong ganitong ano, oo. Eh, parang gusto mo ba ng load?
Mga ganun. Load, mga
Gano'n, oo.
<laughs> Gusto ko ng load.
<laughs> load, oh.
Oo.
What?
Gusto mo ng credit sa Candy Crush? Mga ganun.
Ayan, yan, yan.
<laughs>
You get pa rin mga ganun hanggang ngayon.
No, not so much.
Pero no, pare, meron akong kaibigan hanggang ngayon,
Nothing ano.
Mm.
talagang durog puso pa rin siya.
Nye.
'Pag kumakanta si ano.
<laughs>
Then, nung nalaman niya na nagpatali na itong babaeng to, loob-loob ko naman, tol, tingnan mo naman yung mukha mo, hindi ka naman, sobra na, maasa ka pa.
Ah, yun, oo.
Kahit sabihin natin, hindi siya magpatali ngayon, hindi ka pa rin papatulan yan.
Oo.
Sorry, nabulok.
Ikaw talaga.
Hindi ko napigilan, pero dapat malaman to ni Zorro yan na,
Mm.
<laughs> Sino?
pangalan niya Zorro, oo.
<laughs>
Lahat na gigs mo nandun siya.
Hanggang ngayon.
Hindi ko lang alam, tol.
Oo, ano, oo.
Kasi parang nagalit na yata siya na nagpakasal ka. <laughs> Sorry.
Nagalit. <laughs> Love-hate pala. <laughs>
Yung pagiging mom mo, ano ang epekto niyan sa iyong creative process?
Siyempre, nung bagong mama ko, siyempre medyo ano talaga, parang hindi ako nakakasulat as much as I used to.
Mhm.
Dahil, siyempre, nandun talaga yung focus ko.
Hmm.
At saka ano rin, siguro yung desire ko rin sa pagsulat at that time, parang hindi masyadong ano.
Nawala.
So, dalawa na kasi anak namin.
Nawala.
Mhm.
Yung one is 5, one is 2.
Mm.
Mhm.
I think starting mga last year, andun na ulit, I started writing again.
Mhm.
Parang masasabi ko ngayon na I'm excited again about the songs that I'm coming up
Mm.
Mhm.
with. Kasi dati naman, kahit hindi ko siya feel, ginagawa ko pa rin. Parang kasi kailangan ko lang tuloy-tuloy yung pagsulat.
Mhm.
Parang alam mo yun yung time na parang hindi ka rin masaya sa nagagawa. Parang gawa ka lang ng gawa.
Mhm.
Mm.
Parang I feel like last year medyo bumalik na yung I'm happy with what I'm writing, ganyan.
Kunyari, nagko-chords-chords ka, tapos, eh, may ganun, di ba?
Oo, gano'n.
May minsan, ganyan, galing school yung baby namin, susulat ako.
Mm.
Mhm.
Tapos, ayan, pagdating niya, bago siya dumating, gusto ko i-record ko muna bago ko makalimutan, di ba?
Ah.
Oo.
So, habang record ako ganyan, so kinanta ko na yung verse, ganyan, biglang dumating siya, biglang gumawa rin siya ng ano.
Mhm.
So, ni-record ko na rin,
Ah.
Oo.
ano na rin siya, naki-compose.
Nag-compose na rin siya, oo, galing.
<laughs>
Ambient sound.
<laughs>
Ang ganda.
May nakikita ka may ano, meron ba silang mga tendencies din to musicality?
Mm.
Yeah, and also, ano, kasi si Martin is a painter.
Mhm.
So, yun pareho ganun, pati sa drawing, pati sa
Mm.
Mhm.
music. Tinitrain ko na rin. I mean, it's fun for them din eh.
Mm.
So,
Maganda na ipa-frame 'yan, mga
Oo.
ano,
ganyan 'no?
At hindi mo mapipigilan yan. Diba? Correct.
di ko nga alam kung, kasi syempre sa akin, yung music may pagka ano yun eh. It was like, parang naging love ko siya siguro because it was my own thing.
Mm.
You know what I mean?
Mhm.
Para siyang, not, I guess some sort of
Mm.
Mhm.
rebellion. Di ba na parang ito sa akin. Sila ngayon, music is like the norm. So
Mm.
Oo.
I wonder if it's gonna be like that for them.
Kaya paglaki nila, magiging mga accountant sila.
<laughs> Oh, ganun sila.
Oo.
Ayan, oo, oo.
At mga banker, mga <laughs> ganyan, di ba?
<laughs> Hindi rebellion.
Naniniwala ka sa kasabihan na art is a jealous mistress?
Yun nga, if you want your art to be really good, parang you need focus, time to focus.
Mhm.
But I don't see it as like either or.
Mhm.
I believe in na meron siyang, may seasons lang.
Mhm.
Kaya hinayaan ko lang ang time na yon.
Mhm. Mhm.
Basta gawa lang ako ng gawa. Hanggang, yun, hanggang dumating na naman yung season na I feel creative, I feel happy with what I'm doing.
Mm.
So, yeah. Siguro wag mo masyadong i-spoil din.
Parang doon na. Mhm.
Minsan kasi ganun eh, parang lahat na lang, alam mo yun?
Mm.
<laughs> Parang ano, andun din yung art, parang kailangan nasa, for me lang,
Mm.
Mhm.
may tamang place siya sa buhay.
Hanggang ngayon ba, meron ka pa rin mga songs na pinapakinggan dati, na pinapakinggan mo ngayon if you wanna feel inspired?
Top of my mind lang, ano lang, top of my head, Cocteau Twins.
Mhm.
Yan, na-enjoy ko yan.
Maglalabas ko ng bagong album yan, ah.
Magbubuo
Mhm.
Oh, as in bago?
sila, gano'n?
Oo.
Mm.
Wow.
Feeling ko ganun pa rin yun.
Parang punebre pa rin.
<laughs> Ngayon kasi, ang dami bago kasi ngayon.
Eto na lang. Oo nga eh.
So, nag-research ako sa mga bago, na-inspire ako sa
Mm.
Pansin mo sa mga batang Pinoy na mga nagbabanda ngayon, ano yung observation sa mga kanta nila?
mga bago. Ikaw. <laughs> Parang may sagot yung tanong mo.
Parang ano, siguro dahil sa internet, parang mas naging sophisticated na minsan yung mga chords, yung mga arrangement, parang wow. At pop context pa.
Mm.
Minsan ganun naisip ko.
Masaya nga eh.
Mm.
Pero yun nga, I think it's also because nga, meron ng audience for it eh. Dati kasi eh, di ba?
Kokonti lang yung audience, oo.
Dati konti lang yung audience eh, parang hindi tatanggapin yan. Ngayon parang kahit sila, kahit, di ba, kahit tayo-tayo, mga musicians, parang we get to appreciate each other's parang experimentations, ganyan.
Oo. Mm.
So, kaya
So, parang gano'n na rin 'no? Oo.
naghahanap sila ng, masaya kasi.
Paano mo i-rate ang sarili mo as singer?
Oh, actually, I never really thought of myself as a singer. Even if that was the first, because my mom sings. So when I was young, she would let me sing, ganyan. She would teach me. Pinapakanta niya ako sa school, ganyan. Pero,
Kumanta ka rin ba ng Lea Salonga dati? Yung classic na cassette tape, yung mga Kamyang Citizens of the World.
well, no, I think so. But I sang Tomorrow in the school contest. <laughs> Di ba?
Ah, okay.
Well, she was the Annie here, di ba? Pero, ayun nga. Pero nung high school na ako, hindi rin, parang hindi ako sumali ng Glee Club or anything like that.
Mm.
But I was more of a songwriter. Dun, yun talaga ako nag-enjoy. So, I feel like yung my singing, parang kailangan ko yun kasi nagsusulat ako ng kanta. So, I needed someone to sing my songs. So, yun lang. So, I never really thought of myself as a singer because I guess yung mga singers like there was like Mariah Carey, yung mga ganyan-ganyan, I couldn't sing their songs. So, I never really thought of myself like, oh, I'm a singer because I can't sing some of these songs.
Feeling ko, kung papipiliin ka between guitar playing and singing, pipiliin mo guitar playing, no?
Oh, yeah. <laughs> Yeah, and I loved guitar playing before even songwriting.
Mm. Mm.
I started playing guitar when I was grade 5. I think when I discovered yung mga folk, mga new folk like sila, well, actually not, I don't know if it's considered new folk, but yung sila Joni Mitchell, mga Sarah McLachlan, mga ganun. When they discovered that kind of genre, parang, hey, parang maybe I can sing, parang ganun. So I started singing, yun yung mga naging influences ko with my singing.
Ikaw ay lumabas sa isang magazine about housekeeping. Paano mo i-rate ang sarili mo as homemaker naman?
In what aspect of homemaking ba? In making the home look pretty, like that?
Mga ganon, tumatakbo lahat.
Or, well, sa ganon, actually, Martin is a more of the visual guy.
Talaga? <laughs>
Oo, artist, eh.
<laughs> Oh, syempre, no, I keep the house clean, but he's the one who's like,
Mm. So, every month nagbabago yung position niyo
hindi. Yun nga eh, siya yung mas ano eh, mas visual eh. So siya ako, "Mart, saan ba yung bagay dito, saan ba ganun?"
ng chairs, ng ano.
Siya yung mas ano, siya yung mas may ano sa ganon, sa arranging of things, ganyan. And I can't really cook <laughs> very well.
Oo.
But prito-prito, ganyan. Kaya ko naman sumunod ng
Hotdog, gano'n. Ano pa ba, itlog.
Itlog.
<laughs> itlog. Kaya ko naman siguro sumunod ng ano, cookbook kung kailangan
<laughs>
Kung kailangan.
talaga.
Ano ba yung all-time favorite dish?
Sweet tooth ako eh, so Pwede bang <laughs> dessert?
Lechon.
Oo.
Buti hindi ka lumulobo, no? Kung mahilig ka sa matamis.
Oo, sa matamis, no?
Di, parang tinatry ko rin i-control kasi syempre for health, ganyan.
Ano ang magpapatigil sa'yo? What would make you give up?
Wala. <laughs>
Wala, no?
Wala, no?
Kasi, oo.
Hanggat nakakatugtog, no? Saka ano, no?
Tsaka kasi kaya naman eh. I mean, like, music is a part of our home also. Being a mom, music is a part of it. So, I don't see why it should ever end, you know?
Iba-ibang form lang naman eh.
Iba-ibang form.
Correct. Alright, on that note, maraming maraming salamat sa'yo.
Ayan, no?
Barbie Almalbis, palakpakan natin mga kapatid.
Thank you. Thank you, guys.
Ayan, no? Yung huling ano namin, trabaho namin kay Direk RA pa eh. Sama si Ellie, di ba?